Yan mga kahinabang, dito na kami sa Bubulungan. Ayan o. Oh, kasama ko si ano, si Kahinabang Bek. Diretso pa kami ng El Nido. Pasensya na kayo, wala kaming ma anong content na pamimigay. Lakad. Ay, importante kasing lakad eh. Kailangan pa talaga ng maghanap buhay. So dalawa lang kami ni ano, Kahinabang Bek, si Kahinabang Ta sa bundok. Nag-ayos pa sa bahay doon sa bundok. Kaya kami lang dalawa. Balak sana namin tatlo. Tatlo kami pero wala eh. Busy rin yon. Kaya yun lang, maraming salamat mga kahinabang. Patuloy na lang kayo magsuporta sa amin. Mag-subscribe sa aming YouTube channel at mag-follow sa aming Facebook page. Ito lamang sa mga kahinabang vlog. Maraming maraming salamat sa inyo.
Basta na makita
Yan, mga kahinabang, yung ano, yung ano natin ng pagkitaan.
man lang. Hinog na yata yung guyabano. Ah, hilaw pa.
<clears throat>
Paborito ko yung guyabano doon sa bukid ko, ganyan. Marami akong guyabano doon.
Yan. Pwede na yan siguro.
Sarap yung guyabano iulam sa kuan. Kasi pag kuan, makaano kami dito na yun ng Diyos. Sabado ling ah, pag Sabado, ang hapon nakakauwi kami. Eh di walang problema sa gamit na iwan. Eh kung malayo kasi sa may ano din, pangit din yun kay makapag.